What's up, madlang people? Sir Mond, 36, ang Math Sensei ng Pasig City.
Oy.
Oh, di ba?
Nagsa-Spanish din si Mond.
Oh.
Wow!
Where you from, Mond?
Si Doc Yao ay Doc.
Pasig City po.
Siya si Sir Mond.
Pasig City.
Sabi niya, I'm Sir Mond.
Ah, kasi siya Doc Yao.
Siya si Sir.
Senyor Carlitos.
Teacher po, math teacher po.
Sir.
Math Ayun.
teacher.
Okay.
Math teacher, saan po kayo nagtuturo ngayon?
Pasig City po.
Ah, sa
Pasig City.
Matagal na po kayong guro?
Since 2009 po.
Oh, matagal na.
Tagal na.
14 years.
14 years.
15, 2024 na po eh.
Opo, tama.
Yung totoo po, math teacher po.
Hindi po kasi ano.
Hindi, nabawas lang, nabawas lang.
Sorry.
Nakalimutan lang. Si Bella naman eh.
Okay, sorry, sorry. Sorry na, last na yun.
May pick-up line po kayo?
Yes po, yes po.
Ayan. Sige, ano pong pick-up line niyo, Sir Mond?
Sorry, sorry.
Grace, math problem ka ba?
Bakit?
Kasi handa akong mahirapan. Makuha ko lang yung tamang sagot mula sa'yo.
Ay.
Oh.
Love it.
Ayan, oh.
That's the sweetest.
Tanungin mo natin si Jack. Jack, sa tingin mo, sino dyan yung matitipuhan ni Grace?
For me, siguro si number one.
Number one.
Si Doc Yao, bakit?
Si Doc
Kasi yung mahilig kasi siya sa
Ano, para
Matangkad.
Yes po.
Akala ko libre dialysis.
Wag, let's TLT.
<laughs> Kasi nga, akala ko nga mabuti.
Grabe to.
Sinabi mo.
Siya po yung pinaka mukhang mabait po sa lahat.
Ah,
For me, for me.
Ah. Mabait. Eh, sino naman dyan yung mukhang Wag!
Salbahe.
Wag ganun! Sino yung mukha namang
Hindi mapagkakatiwalaan na lang.
Hindi, wag naman. Sino dyan yung mukhang galante naman? Mukhang galante.
Oh, si Tu.
Si Tu. Si Carlito.
Si Tu, si Tu, si Tu.
Si real estate agent.
Oh, sino naman dyan yung mukhang teacher?
Si Tu.
Si Tu din? Hindi si Mon?
Joe, si number 2.
Ayan, napangiti mo ulit si Jack. Parang nalungkot siya ng very slight.
Kaya